Kung makikita nyo, brown na brown na rin. Yan. Medyo dinamihan ko talaga dito dahil ito yung mabilis dumami. Yan. Okay, so magandang araw sa ating lahat. At balik ulit tayo dito sa bukid upang ipakita sa inyo yung naging resulta ng paggamit ko ng herbicide na granular. And so yung video na to ay last month pa nung nagpapasungkit ako ng nyog. Ito, panoorin nyo po muna yung aking pag-apply.
Hello, mag-apply.
Magandang araw muli sa atin. At hindi pa rin tapos yung pasungkit ko kasi nga may mga pangyayari dito sa amin na hindi inaasahan, plus yung mga pag-ulan, no? Kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin natatapasan yung mga nyog na naipon nila. So sumingit ako dito, pinuntahan ko sila, wala pa rin sila hanggang ngayon, no? Baka sakali bukas magsimula sila magtapas. Ang alam ko, naibaba na nila lahat ng nyog, naipon na lahat. Yung pagtatapas na lang ang kanilang gagawin. Ngayon, sumingit ako dito sa bukid para dito, subukan ko ito. Yung herbicide na granular. So kakaiba siya, hindi siya kagaya nung nakagisnan natin na herbicide na liquid na inihahalo sa tank sprayer o sa ating knapsack sprayer. So ang bili ko dito, isang kilo ito, ay mahigit 300. Online ko nabili sa Lazada. At gusto ko lang subukan kung effective nga yung gantong klase ng fertilizer. So yung paggagamitan ko dito ay dito lang sa area na nadadaanan kasi nga medyo, hindi lang medyo, talagang madamo na. <laughs> Yan. So subukan natin. Ang instruction ay yung basa daw yung lupa or pagkatapos ng ulan. So kagabi o nung madaling araw ay umulan, kaya sakto ngayon. Nasa kamaaraw pa, saktong-sakto ngayon na saktong-sakto yung pag-apply natin ngayon. Ayan. So hitsura nito, para din siyang fertilizer, no? Ayan. Ayan. Pahaba na maliliit. Bukan na natin.
Ubos na agad. <laughs> Kunti lang yung na-applyan. Hindi ko alam kung sapat na yung binudbud natin, inihagis natin para mapatay yung mga damo. No? Yan. So ito, hindi siya matipid. Mas matipid pa rin yung nabibili nating liquid na herbicide. Pero dahil na-curious ako, nag-order ako online para masubukan. So ito, maganda ito sa mga area na matatarik. Kapag alanganin na yung pwesto mo para makapag-spray gamit ang knapsack sprayer.
Kasi ibabato mo na lang. Or kung ayaw mo sa amoy ng herbicide, ito walang amoy. Ha? Pwedeng pwede. Lalo kung maliit na area lang yung applyan mo. At yung area na yon ay pathway, mga daanan, na hindi mo naman talaga tatamnan. Kunti na lang, oh. So, hindi ko nalagyan lahat itong daanan. Meron tayong naiwan dyan sa parte dyan. Sa ito, sa gilid lang talaga. Hindi pa lahat nalaglag sa lupa. Yan. Kinakailangan, yan, ilaglag natin. Kasi sa lupa, kailangan malaglag, hindi sa dahon. And then, after one day, ito yung naging resulta. Kung makikita ninyo yung mga dahon ng mga damo na to ay unti-unti nang natutuyo. Tapos, hindi ko na siya nabidyohan pagkaraan ng mga ilang mga araw at linggo. Ito yung naging resulta. <laughs> Agbablog kante. <laughs> Ayan, andito ako sa tabing kalsada kasi may dumaan, baka sabihin na naaano na ako. Ayan, galing sa bukid si ante. Ayan, so nagbablog ako. <laughs> Ayan, ito yung resulta. Yan, itong mga nakikita nyong brown na ito. Ito na yung mga na-applyan ko. Ayan. Ayan, dito ako nagsimula. And then, dyan sa part na yan, yun nga lang, dahil hindi even yung pagkaka-distribute.
ng mga herbicide ay hindi lahat ay natuyo. Doon sa part na yon, kulay brown, ay nalagyan ko rin yung mga yon. Kaya kung makikita nyo ay natuyo din yung mga damo. Yan, punta tayo doon mamaya sa parte doon kung saan ako mag grass cutter din. So dala-dala ko tong grass cutter para ituloy yung pagdadamo. This time, grass cutter ulit. Yan. <clears throat> Yan, may baon na rin akong gasolina. <clears throat> Yan. Ito. Natuyo siya kung saan natuyo. No? Yan. Ito talagang matitigas sa mga to. Kahit sa herbicide na nilalagay sa sprayer, hirap patayin yung mga to. Damong Maria. Yan. Ito, konti ang nilagay ko dito. Kaya yun, konti din yung namatay. <laughs> Tapos dito, yan. Ito, kung makikita nyo, brown na brown na rin. Yan. Medyo dinamihan ko talaga dito. Dahil ito yung mabilis dumami. Yan. Yan yung mga kasama niya. Na damo. Na kapag namunga yung mga yan, nalaglag, dami na naman. Then ito ulit, sa part dito. Yan. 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 Ito yung ulan kagabi na 2 oras na malakas. Yan o. Ulan kagabi, saka ulan ng umaga. Yan. Nadabas yung mga damo. So, conclusion, <laughs> hindi siya matipid. Yung halagang 300 plus na ginamit ko ay Kung herbicide yon ay mas malawak sana yung kanyang napatay na damo. O kaya yung 300 plus na yon, kung gasolina yung pinambili ko gamit ito, ay malawak yung kanyang natabasan sana. So maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.